So ito na po yung part 2. Yun na, sabi ko na eh.
Oo.
Dalawa.
Ang dami.
Dami guys.
Dalawa.
Da? Lima.
Ang dami.
Grabe nga dami. Guys.
Wala, sayang hinila niyan, laki.
Ipakita mo. Isang puno lang guys.
Ano pa?
Guys, kapoy dat, nag-aral na lang ako.
Yan. Dito, yan, dito, dito.
Huwag mo ibagsak, anak. Sayang, Bin, anuhin mo, Bin.
Yan.
Alalayan mo.
Yan.
So yun po guys, good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat? At yun nga po, salamat po sa mga nanood ng part 1 na pag-harvest natin ng kamuting kahoy. So salamat po sa mga nanood. So ito na po yung part 2. Uubusin na po namin harvest pataas. Ayan po. Harvestin na po namin yan pataas. So medyo matagal-tagal po ito guys. Kaya sana huwag kayo mainip na manood. So yan lang guys, at tara po, simulan na po natin. So dito po tayo kahapon guys nagtigil dahil madilim na po. Hindi ko alam guys kung may lakas ako. Maaga kasi. Ito guys, maliit lang na puno ito ah. Ayan guys, may laman guys, oh, kahit maliit na puno lang. May laman pa pala ito oh. Yung mga na-harvest namin guys kahapon ay nandoon guys, oh. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Ito, parang kapit ito. Yun guys, oh. Grabe guys. Dadalawa pero ang laki. Yan, dyan lang muna yan guys. So sana malambot lahat. Kaya wala akong kasama. Uy. Putol guys.
Maliit lang din pala. Yun, no? Tatlo. Tatlong piraso, guys. So, ay, putol pa nga, oh. Ito pa, guys. Haba hanggang dito, guys. Ang laman niya. Yun na, sabi ko na eh. Grabe, guys, oh. Dami ng laman. So, yun po, guys. Andito na po tayo sa sobra na kalahati, guys. So, yung harvest natin ngayon ay mas maganda kaysa sa kahapon dahil ngayon, guys, ay hindi siya ganun ka ano. Kahapon kasi, guys, marami siyang mga putol, ngayon pa ilan-ilan lang. Yun, guys, may laman, guys. Balik na naman.
Yan, puti yan.
Puti pa.
Yan, dilaw.
Sayang yung mga puti, guys, hindi natin makukuha dahil yung nag-order, ang gusto niya ay dilaw lang. Simple-simple yan lang natin, guys.
Lapihan.
May alupihan pa, guys. Laki. Yun pa.
Ano pa?
Daming aluhipan guys. Yun guys oh. Wala naputol na.
Wala.
Hindi pa rin ako nagbunot eh.
Hindi dito natatapakan eh.
Nabutok na naman.
Maano, malutong.
So guys, may paman pa.
Dilaw yan lahat.
Oh. Ay, dilaw din pala ito.
Dilaw din yan.
Hindi.
Dilaw yan, tingnan mo.
Puti ba? Tingnan mo dahon niya. Ito lang oh.
Hindi yung ano niya.
Konting tiis na lang guys, matatapos na. Makikita nyo na kung gaano karami o gaano kaunti.
Yung maliliit, ibenta ko yan kila ano, Mendita. Yan, dilaw din yan.
Puti. Ito lang yung dilaw.
Eh, may laman pala yan. Ganito guys, yung maganda panlaga guys, oh. Saktong laki lang.
Yun.
Ang lalaki dito guys, oh. Kaya lang ilang puno na lang. Yung mga ano nito guys, ito yung katawan nito, yung puno. Tanim namin yan ulit.
Mas marami na siya sa susunod.
Ito guys, wala itong laman. Ang laki nito ah. Ito na maliit ang laman.
Mas malambot dito kasi hindi natatapakan.
Pero maliliit laman.
Goods pa rin siya.
Okay, last one.
Last one na ba?
Hindi ko alam sa kabila kung meron.
Wala, puro puti na yan. Ito lang yung ano.
Buti ma, hindi pa na cholesterol.
Wala pa rin.
Ay!
Tigas?
Dito pa ako guys nahirapan. Mga matigas yun.
Aw. Tanggal.
Wala, puno. Puno yan, oh. Ito. Oh.
Dito guys, natagpuan namin, meron pa pala kami dito sa taas. Dito sa duluhan ng kamuting kahoyan namin.
Puti ata yan.
Dilaw yan. Tingnan mo yung loob niya. Dito sa taas guys, sa duluhan ng kamuting kahoyan namin, meron pa pala dito. Grabe oh, yung laman. Pakita mo ma. Grabe, gabiak-biak. Yan guys oh. Yan, kain ko pa para sa inyo eh. Yun na guys, malalim yan. Dito lang pala guys. May ilang puno pa pala dito. Ayan oh.
Laki.
Saan si Daddy? Baka hindi ko na to kaya. Pero kaya ko to guys. Malakas na nilalang ko. <laughs>
Matigas yan nak. Tawagin mo muna si papa mo.
Oh! Rescue! Tabang! Masakit na kasi guys yung kamay ko. Alam niyo, dami na tayo na harvest.
Antayin mo si papa mo na, huwag mong pilitin.
Ayun guys, so akala natin, ayan lang. Nag-extend naman guys, meron na dito. Grabe na to guys. Eh, masakit na pa naman ang kamay ko magbunot.
Ang lalaki, hindi kaya.
Ah! Grabe pala nito kadami guys.
Ganyan yung sinilang yan.
Si Papa pala nito nagtanim eh.
Yan.
Ang dami pala nito guys.
Ah, bata.
Kaya mo yan.
<laughs>
Ito, madali, final. May laman man siguro itong kamunti na to. Baka may aluhitan.
Ano?
Ano nga?
Hindi na nagbalot.
Hindi ko ito muna oh.
Padaling ano ko eh. Hindi kaya. Dapat hindi na
Malaglag yung itak niya sa kanal ah.
Ang lakas ng tubig guys. Oh.
Dito sa banda dito. Dito, dito.
Maganda pagkabunot. Hindi na damage.
Siyempre ako nagbunot niya, no? Maliit pa lang yan, guys.
Ah. Hindi ah.
Hindi nagsabay yung lakas niya.
Sige. Sa, wala.
Yan. Oh.
Ito, dalawa.
Ang dami.
Dami, guys!
Dalawa. Ano ito?
Ha. Diyan ka mabanda, ma.
Ito pa.
Ha? Ah, ito pa pala.
Yung kamuting bagin ko na ano no.
Ah, dalawa. Ah, dalawa.
Oo.
Sige. Sige.
Sige. Isa pa, uyog-uyogin para hindi mabalik.
Oh, yan. Sige. Sige, sa. Apa, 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 sige.
Oo.
Yan, oh.
Ah.
Naku, putol.
Putol, guys.
Sayang. Nakalaki pa naman.
Ito, guys. Ma. Malaki pa na putol, maliit na lang da.
Oo. Hindi, ito atang kaputol niya.
Hindi ah, ano ba yan?
Yan, ano?
Dito? Hindi, oy.
Hindi, yan ang putol.
Sige, doon, unahan. Hindi pa yung full storage.
Wala pa.
Yan, no?
Ito.
<clears throat> Yun, lambot lang. Wow, nag-iisa pero ang laki naman. Ano yan siya?
Pitak pa.
Solo.
Nag-iisap yan ulit.
Solong-solo niya.
So, unahan.
Kaya na na. Agop, up. Ito pa nga.
Nako, putok-putok na. Nako, napakalaki yung naputol.
Hawakan ko nga eh.
Sayang. Dalawa. Malaki.
Yan. Sa pangdagko na dayan.
Ah. Ah.
Eh.
Yan, kaya mo yan. Diyan ka, dito ako. Uyog-uyogin lang kasi natin. Wala pa. Isa, dalawa, tatlo. Da? Hindi yung gawa ko kanina eh. Kung hindi lang nagsakit kamay ko. Dami naman.
Kailangan ko na naman yung linisan dito. Ano man ulit. Para sunod taon meron naman.
Yan, kaya mo yan. Guys, 61.
Astig.
Gabunot pa lang kamuting kahoy.
Ano, 61, 63 na yan siya.
Ah, 63 na pala guys. Eh.
Sa.
Oh, dilaw na dilaw.
<laughs> Sadyang kinuha ang pata. Tingnan ko talaga, dilaw.
Ang ano niya nak, yung kahoy niya.
Ah.
Ano lang eh, isang sako na maliit lang yung dala ni Lula galing ng Puerto.
Yan pa.
Ayan, yan na yan lahat.
Ito sa
Ah, sige. Dito lang kabila.
angat. Sa. Ay, ito pa oh. Oh. Ito.
Putol.
Oops, mabali.
Ano? Tingnan nyo, oh.
Kalaki.
Laki.
Pakita mo pati mukha ko doon. Lahat.
Sige, kanila, paningot na sa kabong nito.
Hindi ka na mag-gym, huwag ka na mag-gym, di diyan ka na lang mag-gym.
Ito pa.
Ay.
Hindi.
Ito, padami. Ilubong nga.
Huwag.
Wala na yan.
Hindi naman yung patay. Last one guys.
Last but not the least.
Yan. Oh. <laughs> Ang dami.
Ay, kinaban ang kabong ng balangin, oh.
Paano mo yung pamadala pa?
Pera. Sige. Sige.
Isa, dalawa, lima.
Ang dami.
Grabe nga dami. Guys, ipakita mo, ipakita mo.
Wala, sayang hinila niyan, laki.
Yan guys, oh. Ah, grabing laman guys. Yung naiwan doon. Malaki ba yung naputol? May naputol eh.
Meron paghila ni Papa mo dyan sa dulo.
Oo.
Sayang nahila niya, naputol.
Oo.
Isang puno lang yan, guys. Ang dami.
Dito ito guys, sa likod ng bahay. Nag-iisa. Ay, kalaki pala sana niyan, pang.
Nahila niya kasi na.
Oh. Kadugtong niya lang sana yan.
Yan, yan.
Yan guys, oh. Dambuhala. Ito yung isa. Dalhin mo yan pa sa iyo. Balik ko pa isa, dalawa, tatlo. Malalaki. Oh. Isang puno lang guys.
Kenapa? Na, kenapa? Ito. Parilun sa ulit.
Guys, kapoy dat.
Nalay, dahan-dahan na bukod.
Nag-aral na lang ako.
Yan, dito, yan, dito, dito.
Huwag mo ibagsak, anak. Sayang, Bin. Anuhin mo, Bin.
Yan.
Alalayan mo.
Yan. Ah. Ito. Dito ko. Lagain niya kung maganda yan ang balaki ang
Ayan guys, lahat guys. Yun, hanggang doon. O, di ba guys, ang dami guys. So tara guys, tanggalin na natin siya sa kanyang puno. So ito na guys. Si mama nagasimula na at magtatanggal na tayo ng, tatanggalin na natin siya guys sa puno. Ito guys, oh. Oh, ganyan yun, oh. Sana guys, marami-rami yung makuha natin.
nila. Isang marami. Wa nila mo kusin nga nag aliki na gay. Hmm?
Ayan guys, oh.
Grabe guys. Kita niyo yung mukha ko kanina guys. Mukhang lupa na.
Lupa naman talaga.
Oh, sa'yo na lang.
Tagal din pala guys maganito guys.
Ay, kinatanggalan mo pala.
Matigas kasi yan ano. Ipilit mo na agad yung